Magandang hapon po mga kalaki. Alas 2 na po ng hapon. Halika, kunin mo na ang mga 4-digit lucky numbers. Uy, mananalo ka na ngayon. Ilista mo to at alagaan na. Ito na po. Malaysia, 1183. Dubai, 2877. Hong Kong, 9296. Singapore, 1374. China, 2866. Texas, 3026. Israel, 7313. Las Vegas, 8519. Alaska, 2810. Saudi, 1649. Japan, 2135. Italy, 4306. Germany, 1748. Korea, 8842. Greece, 9155. Canada, 1073. Mexico, 2355. Australia, 8677. New Zealand, 6166. India, 2107. Philippines, 9180. Thailand, 3122. Taiwan, 4112. Ayan po mga kalaki, ang mga lucky numbers sa 4 digit. Abay, ibaliktad mo na yan ha. Rumble, rumble, ganun para mabaliktad mo po ang numero, panalo pa rin po tayo. At good luck po. Merry Christmas advance po mga kalaki, mananalo tayo. Claim it. Uy, birthday ko na.